Ikli pala ng short ko at nakikitaan na ako sa camera. At wala naman akong ginagawa, may nasasabi at nasasabi pa rin kayo. Hala, sino ka dyan nagdrama na? What's up, everyone? So for today's video guys, papakita ko nga pala sa inyo ang aking mga ganap ngayon. Pagpasensyahan nyo na nga pala, medyo nawala yung boses ko. <laughs> Bago nga pala ako dumaldal ng dumaldal dito guys, gusto ko munang ipakita sa inyo na ang video na to, ito nga palang ginagawa ko tuwing Sunday. Ito yung nagiging routine ko kapag wala akong class na Sunday. Pero yung paghiga na yan guys, ay hindi ko nga naging routine yan tuwing Sunday. Kasi tuwing Sunday nga pala ay gumigising ako ng 5 a.m. or 6 a.m. para magsimula na sa aking ginagawa. Naging routine ko na nga pala guys, every Sunday na maaga akong gumising kasi ito lang din yung araw na nagagawa ko lahat ng mga gawaing bahay, lalo na yung paglalaba. Hindi na kasing simple ng dati ang schedule ko guys. Kung dati maluwag pa ang oras ko, ngayon sobrang siksik na. Kaya minsan hirap na akong pagsabayin lahat. Dati kasi kaya ko pang mag-duty, pero ngayon ang duty ko na lang ay maglaba at gawin yung mga dapat kong gawin tuwing Sunday. Minsan kasi ngayon guys ay nagkakaroon pa ako ng klase kahit Sunday, kaya sobrang gipit na ako sa oras talaga. Minsan hindi ko na alam kung saan ko isisingit yung lahat ng kailangan kong gawin. School, gawaing bahay, pati paggawa ng content. Kaya minsan hindi na ako nakaka-upload ng mga content. Ang ginagawa ko na lang, nagti-TikTok ako, tas ina-upload ko dito. 'Di ba? Wala na akong masyadong content talaga sa ngayon. Nga pala guys, kung napapansin nyo, nung nakaraan na hindi ako nakapag-upload ng video. Kasi nasira nga pala ang cellphone ko. Kaya ang ginawa ko na lang nung mga oras na yon ay mag-share na mag-share ng mga dati kong content at mag-good morning. Hinanda ko na nga pala ang mga gagamitin ko sa paglalaba at naisip ko nga pala na magwalis muna bago ako pumunta doon at maglaba. At ayan nga pala guys, nilinisan ko muna itong mga dinaanan ko lang naman. Hindi naman ako masipag guys, nilinisan ko lang yung mga dinaanan ko. Sino ka dyan? Kung napapansin nyo nga pala ay may nakakabit sa likod ko, ay ginawa ko nga pala yung pangtabon ko sa likod ko kasi nga napansin ko kanina na sobrang ikli pala ng short ko at nakikitaan na ako sa camera. Baka kasi ano pang masabi nyo sa akin kasi ang alam ko kahit wala naman akong ginagawa, may nasasabi at nasasabi pa rin kayo. Hala, sino ka dyan nagdrama na? Pero totoo yun guys, kahit wala kayong ginagawa sa kapwa niyong tao, may nasasabi at nasasabi pa rin. Kahit binigyan mo na sila ng kabutihan, may masasabi at masasabi pa rin sila sa'yo. Pero alam naman natin guys, na ganun talaga ang buhay, walang perpekto sa mundong to. Kaya mamuhay na lang tayo ng tahimik. Basta alam natin kung sino yung mga tao may nasasabi patalikod sa atin. Hala, diba? Sino ka dyan? At bago yun guys, paalis na nga pala ako at maglalaba na ako sa baba. Medyo marami tong lalabhan ko kasi nga hindi nga ako nakapaglaba ng isang linggo. Paano ba yan guys? Hanggang dito na lang kasi nga maglalaba na ako, nahirapan ako magdala ng camera kapag naglalaba ako. Tatapusin ko na to guys at may gagawin pa ako mamaya. Bye bye guys! Thank you nga pala sa inyong panonood at pagsuporta. Comment lang kayo sa baba para masuportahan ko din kayo. Bye bye! Thank you for watching everyone!